Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is pag-uusapan natin kung bakit nga ba tayo nagkaka-split end at saan nanggagaling ang pagkakaroon ng split end at ano ang pwedeng maging solusyon nito. Bago ko sagutin ang katanungan na yan, magsisimula tayo pagkatapos ng intro na to. Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung bakit nga ba tayo nagkakaroon ng split end at kung saan nanggagaling ito. Bago ko po muna is i-explain isa-isa, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, click mo lang ang Lhalyn TV and don't forget to subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para kung sakaling meron akong mga bagong upload na video is manonotify ka. So, magsimula na tayo. Saan nga ba nanggagaling o bakit tayo nagkakaroon ng split end? Unang-una mga sisi, nagkakaroon tayo ng split end pag yung sobra tayong nakababad sa initan. Hindi maganda na tayo lagi is nakababad sa initan, lalo na ang ating buhok is doon nagkakaroon ng split end. And then, pangalawa naman mga sisi is yung sobra mong pagkukulay ng buhok. Pwedeng magkaroon din siya ng split end at pagluto na yung buhok mo sa kakakulay, magkakaroon na siya ng parang buka-buka sa dulo ng buhok mo, pwede na siyang maging cause ng split end. And then mga sisi, yung pangatlo naman mga sisi is yung pag nag-iron ka ng buhok ng basa ang buhok mo. Hindi talaga mga sisi maganda ang magpaplantsa ka ng buhok mo ng basa-basa pa ang buhok. Pwede nga talaga siyang masira at magkaroon din siya ng split end. So, ano nga ba ang best na talagang pwede natin gawin kapag meron tayong split end? Siyempre, ang una natin gagawin talaga dyan is yung ititrim natin ang buhok natin, tatanggalin natin yung mga part na may split end para hindi na siya umakyat ng mataas at nawala rin yung split end natin. Kasi sadya naman talaga ang buhok natin is pangit talaga pag meron ng split end. Kasi imagine mo yung dulo ng buhok natin, parang may buka-buka siya na hiwa-hiwa. Hindi maganda talaga yun sa ating buhok. And then, kung may budget ka naman mga sisi, na may pampatreatment ka, i-treatment mo na lang din o kahit anong treatment sa buhok mo once a month para at least Naalagaan mo na rin ang iyong buhok at nawawala pa yung pagkakaroon ng split ends. So, mga sisi, hanggang dito na lang. I hope na meron ka natutunan sa aking ginawang video. At bago ako mag-end dito sa aking video, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, huwag mo ikalimutan namang isubscribe ang Lhalyn TV and then forget to subscribe, like and share. And click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong upload na video. Okay? Thank you mga sisi. Thank you for watching. Bye!